Oh, Satan is real. Oh, may audience participation tayo. Okay. So, Satan is real. Huwag niyong videohan siya, ha? Bawal po.
Kumusta? Welcome. Itong inyong lingkod, Brad Wendell Talibong, muling makasama. At inanyayahan natin ang ating mga suking taga-subaybay. Huwag kalimutang pindutin ang ating like sa live at huwag din kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo, mag-comment at i-share ninyo. Di na natin pa tatagalin pa, mga kapatid.
Sinigaw niya. Oh, Satan is real. Oh, may audience participation tayo. Okay. So, Satan is real. Huwag niyong videohan siya, ha? Bawal po. Kasi, ha? Ano? Hindi ko narinig. <laughs> Oh, okay, mag-video ha. Ma- Ma-damage yung cellphone ninyo. So, ngayon mga kapatid, Satan is real, ha? During the time of Jesus, yan din ang sinisigaw nila. No? Jesus, the Son of God, the Son of Man. No? Nianhi ka ba? Pumunta ka ba dito para uh, uh, parusahan kami? No? Uh, natatakot ba kayo? Activate your faith, not your fear. <laughs> So, dahil sa Eucharist yan, sa blood of Christ. So, hindi naman ako nag-exercise. Painom ko, pinainom ko lang sa blood of Christ. Yun ang nangyari. Sumigaw na. Yung iba, hindi na nakatayo dito. Bigyan natin papuri ang dugo ni Kristo. Na nasa simbahang Katoliko lang.
No, yung Sacrament of Eucharist, the real presence of Christ, nasa simbahang Katoliko lang. Amen? Sa ibang sekta, Father, symbol of the blood of Christ. Sa Katoliko, real blood of Christ. Amen? God is good! All the time! I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here. That's why you are here. That's why we are here. That's why I am here. Wa asa ko to? Wa asa ko ko? Ay, ato pa sa salon. <laughs> Um, buti na lang may kasama akong exorcist, chief exorcist natin sa Diocese of Tagbilaran, si Father Absalom, yung nag, nag-misa sa atin. At every Thursday siya sasama sa atin. Sa yung head natin dito sa Diocese of Tagbilaran, no? Si Father uh, Salon Florinosos, no? Maingay itong demonyo ito, ha. Talkative. Yan ang tinatawag na open demons. Kahit hindi tinanong, nagsasalita. Oh, mga marites na demonyo. <laughs> And then, uh, nandito din si Father Richard, nagbigay ng Sacrament of Confession. At mamaya, magpakumpisal din kami sa mga hindi nakakumpisal. Tatlo lang kaming pari ngayon. Uh, at may adoration, exposition tayo sa adoration mamaya.
Ikaw na kayo.
Matik ko na kong now. Anong daghan mo na ibog? <laughs> Bitaw, kumidyahan na naman ang mga yawa. Kay ganun man, talawaan kay mga yawa. Amen? Kung si kaghadlok, liwat ka siyawa. Kita anak na ta sa Diyos. Amen? Di nataangay mahadlok sa mga yawa. Ang kaso niya, gipatakdan siya wakwak. Uy. Ina imong tapad, napatakdan sa ka. <laughs> Yeah, luoy no? Luoy. And then, patuloy lang tayo na sasama sa kanya dahil matagal na po yung demonyo naka-attach sa kanyang katawan from Cebu po. From Cebu po siya. So, Kailan siya nag-react? Nung na-receive niya yung dugo ni Kristo. Bago ko lang ito, with the power of discernment of the Holy Spirit, so ibigay ko talaga sa kanila si Kristo. Hindi naman ako si Kristo. Di ba? Yung katawan, hindi naman kayo possessed, no? Hindi din kayo oppressed. Yung naglinya dito, oppressed, ang iba doon ay possessed. So, sa awa ng Diyos, sa obserbasyon ko, dahil ang dugo ni Kristo ang nagligtas sa atin, ano yung counter ng iba? Yung dugo ng baboy. Di ba? Ah, maraming nakatira sa uh, inyong bahay. Mm, anong gawin natin? Magkatay tayo ng baboy. Yung dugo ng baboy ang ialay natin sa mga espiritu. Hindi yun tama. Dapat ang dugo ni Kristo, magsamba ka at mag-deliverance ka. Kayo lahat mag-deliverance sa bahay ninyo. And then huwag kayong matakot. Kaya nga, itong ministry natin, nagsagawa ng empowerment. Ano yung objective natin sa empowerment natin ngayon? That all of you who are visiting this center will become dependent on God, not to Father Darwin, not to the deliverance ministers, but to God alone. Ano yung objective namin? To be dependent on God alone. Why? God is present everywhere. Amen? Kaninang umaga, dalawa yung misa ko. And then, maaga akong gumising, no? Mga alas diyes na ako nag-report dito dahil natutulog ako isang oras. Nagpa-charge. Dahil kinikurse na ako ng mga demonyo during exorcism. Patayin ka namin, Darwin. Kanina. No? Yawa kang Darwina ka. <laughs> um, at ito yung revelation, revelation ng demonyo kanina during exorcism. No? Yung hindi nakatayo kanina. No? Ito yung sabi ng mga demonyo uh, during exorcism natin. Kaninang umaga, alas diyes, dalawa yung ina-exercise ko. Ngayong hapon, lima. At si Father Salon, tatlo. At after that, mag-anointing of the senses ako sa inyong lahat. At pangalawa, anointing of the sick. No? May, may nag-react din? May nag-react dyan sa... Ah, bata, umiyak. Nakala ko wrong react. No? <laughs> So, Sabi ng mga demonyo kanina, ito yung revelation ng demonyo kanina during exorcism, <clears throat> kami yung mga espiritu na gumagala. Uno Timot, Uno Pedro five eight, yung mga demonyo pala ay laging gumagala. Nasa likod natin, nasa gilid natin. Nakakita na ba kayo ng demonyo? Wala pa? Bakit tumingin kayo sa katabi ninyo, no? <clears throat> Hindi yan demonyo. <laughs> Kalukalike lang siguro, no? Ngay- ngayon, nung nag-exercise ako, mga kapatid, sabi ng mga demonyo, kung palayasin nyo kami, saan na kami titira? Hmm. Matagal na kami sa kanyang katawan. Kung palalayasin mo kami, saan kami titira? Kung ilan kayo? Lima. No? Yan sabi niya, kami yung mga espiritu na laging bumibisita ng mga tao. At ang pakay namin, bibigyan namin sila ng sakit. Uy. Ito yung literal na nireveal, nireveal niya kanina. So that, para they will seek healing from the albularyo. Dahil sila nagbigay ng sakit at pupunta sa albularyo, pinagaling nila. No? At alam mo, Darwin, uh, nakatira kami sa habak, yung amulet. Mm. Dahil itong pasyenteng ito, na-liberate na sana. Na-liberate na sana. Pero yung auntie niya, uh, dumating. Pagdating sa auntie niya, yung mga amulets nila, binigay sa kanya. Akala niya, uh, sabon. <clears throat> Binuksan niya. Orasyon pala. Na hindi matabla ng bala, no? At yung mga espiritu na nandun sa habak, sa mga anting-anting, lumipat sa katawan ng biktima. Na-possess siya na naman. No? Grabe, no? At this coming twenty-four, November twenty-four, yung banggiitan na manambalan sa Siquijor ay makigdiskusyon sa atin. Kailan? This coming Monday. Saan? Sa City Square, sa Tagbilaran. Excited na ako. Yung mga leader daw sa mga albularyo, mga leader daw sa mga spiritual healer galing sa Siquijor. At yung isa galing sa Davao.
Makipagdiskusyon ni Father Darwin. Ko praise the Lord. Pupunta sila dito. Dadarating sila twenty-one. This coming twenty-one, darating na sila. No? At ginagawa natin yan para makipag, uh, makipag, makinig tayo sa kanila, di ba? No? At isis, handa na ako mag-share sa katotohanan sa ating pananampalataya. Magsimula siguro yan mga last tres. Mm, para huwag kayong mag-, matatakot ha, no? May audience participation tayo, <laughs> no? So, eh? Oh, sige. So mag-bless tayo ngayon ha. At patuloy pa akong yung sinasamahan natin na liberate na sana. Ito ang dapat ninyong uh, uh, i-observe at uh, bantayan, no? Sa Tagalog, bantayan. Uh, i-observe natin, yung demonyo ay lalayas, isang demonyo, babalik yon. Magdadala siya ng pitong mga demonyo. At sasapi sa yung na, na-possess, na naliberate na sana, babalik sila, higit pa sa una, sa nung una. So yung na-possess, ano mangyari? Uh, maging masama siya, dudubli yung kasamaan niya, dudubli yung lakas niya. No. At from Thursday to Sunday po, yan po ang ginagawa natin. No? At ipagdasal niyo po kami. Uh, uh, narinig niyo na yan sa live natin. Pero ngayon, kayong nandito, oh, narinig niyo talaga, actual. No? Natatakot sila kay Kristo. Si Kristo yung binibigay ko sa kanila. Sumisagaw, wak, wak, wak. <laughs> Narinig niyo ba yun? Oh. At pinaprocess namin siya, nadiskubrihan namin na napatakdan jud siya o wakwak. Noong Tagalog, ng patakdan? Nahawaan. No? Nahawaan siya. At huwag kayong mag-alala, kapag maliberate na siya, interviewin ko siya kung gusto niya. Para maraming mga kapatid natin na nagsasuffer ng ganito. Pero, sasabihin na natin, agigutman ra ka. Sasabihin natin na, ikabuhi ra ka. <clears throat> Kaliwat manggod ninyo. No? <laughs> Di ba? Uh, madali tayong mag-judge. And then, kung ma-process natin sa exorcism, ang dami palang demonyo. No? Salamat ako dahil hindi na ako nag-iisa na exorcist. Uh, every Saturday din, kasama din natin si Father John Legitimas. No?
So yung mga ibang exorcist, fourteen exorcists kami sa Diocese of Tagbilaran. Pero yung iba, nabibisi po sila sa parokya. At sa awa ng Diyos, nandito lang ako po sa uh, Exorcism Center natin. At salamat sa inyo ha. Uh, na-realize natin yung panaginip natin. Itong ano pala, itong kulay natin uh, na itim, atin tong uh, i-repaint, no? Kung gusto nyong magbigay ng ano, para ma-repaint natin ito, yung mga may blessing. At sa sunod na taon, yung area na yan, itatayo na natin yung permanent office natin sa exorcism. Ito po ay temporaryo lang para makalipat na ako. No? Pwede kayo magdala ng isang hollow block. Uy, isang hollow block lang. At ang ma- na may-ari nito ay hindi si Father Darwin. Wala po ako. <laughs> I am nothing. It is owned by the Diocese of Tagbilaran. Para mamatay si Father Darwin, may papalit. <clears throat> Amen? At ang objective ko, lahat ng pari mamulat sa katotohanan na ang kapangyarihan ng mga apostol ay nasa kamay sa lahat ng mga pari. Amen. Bigyan nating papuri ang lahat ng kaparian. At sabihin nyo sa mga pare, Father, use the power of Christ entrusted by the hands of the apostles. Lahat ng kamay ninyo, Father, makapangyarihan. Amen? Natutuwa ba kayo ngayon? So mamaya, magpakumpisal kami after anointing of the senses and anointing of the sick. Kayo lahat, i-anointing of the senses ko kayo mamaya. And after that, expose natin ang Blessed Sacrament. Si Kristo po, yung cares, adoration, rosary, Eucharist, and sacramental, uh, confession, adoration, rosary, Eucharist, and sacramentals. Expose natin mamaya yung, yung hindi nagmamadali, si Kristo na po yun. At kayong lahat na nandito, kindly ask the deliverance ministers to have a picture sa mga occult involvement natin, yung solemn renouncement. Picturean nyo lahat. Bakit? Kung hindi yung prayer, babasahin nyo yung instruction. Uh, kung hindi naaayon sa inyo, huwag nyong i-pray. Yung mga unholy soul ties, yung pact with the devil, yung paglapit niyo sa mga albularyo, you have pact with the devil. So, yung mga habak, pact with the devil, covenant with the devil. So, i-renounce nyo yan. Seven days po. Mas mabuti buong pamilya. Ang ganda. Kung hindi naman, ikaw lang mag-isa, and then dahan-dahan, i-catechize mo yung buong pamilya mo. Yung solemn renouncement po, seven days. Gawin niyo po yan dahil makatulong. Sa personal experience ko, nakatulong ko po yan.
Na maging mahinahon ako, relax, uh, increasing my faith every day, no? Increasing my love every day, increasing my hope every day. Amen? Let us increase our hope in the Lord, not in human being. At sa pamagitan niyan, maging effective tayo araw-araw. At i-deliverance kayo lahat, ha? Uh, salamat tayo sa team natin. May team pala natin dun, dito sa <laughs> Davao, no? Sa uh, Sultan Kudarat. Nandito sila. Yung anniversary nila ay yung twenty-four, no? Yung twenty-four, nandito si Brother Fred, dati, ito din si Ate Agnes. Mga fifty sila ngayon bumibisita sa atin. Marami din din silang natutulungan sa mga dioceses nila. No? Welcome ha, mga team galing sa Mindanao. Na-empower po sila. At kayong lahat na nandito, ipag-pray ninyo yung family members ninyo. Pwede kayo mag-pray sa family members. Kung may sakit, i-deliverance ninyo. Hindi lang yan sa mga nayawaan ha, na, na sapian. Pati na sa mga may sakit. Gamitin ninyo yung sacramentals, practice cares, activate your faith, not your fear. Gusto ko yung talk ko, after sa talk, hindi na kayo matatakot. Ang objective ko, puno na kayo ng pananampalataya kay Kristo. Amen! God is good! All the time! Natutuwa ba kayo ngayon? Or natatakot? <laughs> No. Very good. So,